Maraming tao ang araw-araw ay nagtatanong, paano ba giginhawa ang buhay ko? Tila ba habang lumilipas ang panahon, lalo lang dumadagdag ang bigat ng problema, kulang ang kita, tambak ang bayarin, wala nang pahinga. Pero alam mo ba, may isang bagay na kung talagang gagawin mo, kahit hindi ka perpekto, may ninety-nine percent chance na guminhawa ang buhay mo. Oo, hindi ito magic trick, hindi rin ito sikreto ng mayayaman. Ito ay isang prinsipyo na matagal nang alam ng mga taong matagumpay, pero madalas nating binabalewala. Hindi ito tungkol sa swerte, hindi ito tungkol sa kung gaano ka katalino o kung anong pinag-aralan mo. Ang sinasabi natin dito ay isang ugali, isang mindset, isang uri ng pag-iisip na kapag tinanggap at isinabuhay mo, magbabago ang takbo ng buhay mo. At ang nakakalungkot, maraming tao ang ayaw itong gawin kasi mahirap sa simula. Pero kung magtatagal ka, kung paninindigan mo, tiyak na giginhawa ang buhay mo. Ano nga ba to? Number one, disiplina. Ang pinakamalapit mong kaibigan sa tagumpay ay hindi talento, hindi pera, kundi disiplina. Kapag natuto kang kontrolin ang sarili mo, oras mo, emosyon mo, kagustuhan mo, unti-unting lumilinaw ang daan patungo sa ginhawa. Disiplina ang nagtutulak sa'yo na bumangon kahit tinatamad ka. Ito ang nagsasabi sa'yo na huwag mo munang gastusin yan, mag-ipon ka. At ito rin ang nagbibigay sa'yo ng lakas para umiwas sa mga bagay na alam mong makakasira sa'yo. Sa totoo lang, hindi mo kailangan ng malaking puhunan para magsimula ng bagong direksyon sa buhay. Ang kailangan mo ay ang kakayahang ulitin ang maliliit na tamang gawain araw-araw kahit walang nakakakita. Disiplina ang nagsisigurong kahit walang nanonood, ginagawa mo pa rin ang tama dahil sa bandang huli, hindi talento ang nagpapatuloy, kundi disiplina. Ito ang pinakamatibay mong sandata laban sa kaguluhan ng buhay. Kapag may disiplina ka, natututo kang tumanggi. Hindi lahat ng imbitasyon pupuntahan mo. Hindi lahat ng gustong bilhin ay bibilhin mo. Hindi lahat ng nararamdaman ay susundin mo. At dito, nagsisimula ang tunay na ginhawa. Kapag kontrolado mo na ang sarili mo, mas madali mong makokontrol ang direksyon ng buhay mo. Number two, pagkakaroon ng layunin o malinaw na bakit. Walang direksyon ang taong walang layunin. Ang tanong, bakit mo gustong guminhawa ang buhay mo?
Para kanino? Para saan? Kapag malinaw ang dahilan mo, kahit gaano kahirap ang proseso, magpapatuloy ka. Ang layunin ang nagsisilbing ilaw mo kapag madilim na ang lahat. Kapag nalulungkot ka na, kapag napapagod ka na, ang dahilan mo ang magsasabi, tuloy lang. Kahit gaano ka kasipag, kung wala kang layunin, para ka lang naglalakad sa disyerto na walang patutunguhan. Pero kung may malalim kang bakit, para kang sundalo, handa kang harapin ang anumang hirap. Ang taong may layunin, may lakas, may tiyak na direksyon, hindi natitinag ng opinyon ng iba, hindi nasisiraan ng loob sa unang pagkabigo. Kaya kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, umupo ka muna at itanong sa sarili mo, ano ba talaga ang gusto ko? Para kanino ko to ginagawa? Dahil kung hindi mo alam ang sagot diyan, madali kang bibitaw kapag naging mahirap na. Pero kung malinaw sa iyo ang layunin mo, mas lalakas ang kapit mo sa laban ng buhay. Number three, tamang pag-manage ng oras. Lahat tayo pantay-pantay sa oras, twenty-four oras sa isang araw. Pero bakit may yumayaman at may nananatiling kapos? Ang sikreto ay hindi sa haba ng oras, kundi sa paggamit nito. Kung paano mo ginagamit ang oras mo araw-araw, yan ang magdidikta ng kinabukasan mo. Kung laging ubos ang oras mo sa social media, sa chismis, o sa pagpapalipas lang ng oras, huwag mong asahang giginhawa ang buhay mo. Ang taong marunong gumamit ng oras ay parang marunong mag-ipon ng ginto. Kahit paunti-unti, basta araw-araw, gaganda at gaganda ang resulta. Kung bawat araw ay may ginagawa kang may halaga, kahit maliit, lumalapit ka sa tagumpay. Kailangan mong matutong mag-schedule, mag-prioritize at magsabi ng hindi sa mga hindi mahalaga. Kapag pinapahalagahan mo ang oras mo, pinapahalagahan mo rin ang sarili mong buhay. Dahil oras ang bumubuo ng araw mo at araw ang bumubuo ng taon mo. Kung gusto mong guminhawa, unahin mo ang paggamit ng oras sa mga bagay na may long-term value. Pag-aaral, pagtatrabaho, pag-i-invest sa sarili. Dahil ang oras na ginamit mo ng tama, hindi mawawala ang bunga. Number four, pag-aaral at patuloy na pag-unlad. Ang taong huminto sa pag-aaral, huminto na ring umunlad. Hindi lang ito tungkol sa school. Ang tinutukoy nating pag-aaral dito ay ang self-education, ang pagre-research, panonood ng mga educational content, pagbabasa, pakikinig sa mga taong mas maalam. Kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, kailangan mong magdagdag ng kaalaman araw-araw. Hindi mo kailangang maging henyo, pero kailangan mong maging mas matalino kaysa kahapon. Bawat bagong aral na natutunan mo ay parang bagong gamit sa toolbox mo.
Kapag dumating ang problema, alam mo kung anong gamit ang kukunin mo. Hindi ka panic mode. Hindi ka nagmamadali. Marunong kang humawak ng hamon dahil inihanda mo ang sarili mo. At ang maganda, libre ang karamihan ng kaalaman ngayon. Nasa YouTube, nasa podcast, nasa libro, nasa mga mentor. Ang tanong lang, gusto mo bang matuto? Kung oo, edi may pag-asa kang guminhawa. Dahil ang kaalaman, pag in-apply mo, kayang baguhin ang takbo ng buhay mo. Number five, tamang pakikisama at pagpili ng kaibigan. Totoo ang kasabihang, "Tell me who your friends are and I'll tell you who you are." Kung lagi mong kasama ay mga taong negatibo, reklamador, tamad at walang pangarap, malaki ang chance na ganyan ka rin maging. Pero kung ang mga kasama mo ay masisipag, matiyaga, may respeto sa oras at may disiplina, tiyak na mahahawa ka sa ganyang ugali. Hindi mo kailangang putulin lahat ng relasyon, pero kailangan mong matutong pumili ng tamang environment. Kung gusto mong umunlad, makihalubilo ka sa mga taong nag-uusap tungkol sa ideas, goals, at plano. Iwasan mo ang laging nag-uusap tungkol sa chismis, galit sa mundo, o panay reklamo sa gobyerno. Ang mga taong kasama mo ay may direktang epekto sa mentalidad mo. Kaya kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, magsimula ka sa paligid mo. Baka ang isa sa mga dahilan ng paghihirap mo ay dahil sa impluensya ng maling tao. Palitan mo ng tamang environment, tamang kaibigan, at makikita mong kusa kang hinihila pataas. Number six, pagharap sa takot at pagkilos kahit natatakot. Ang takot ay normal, pero ang tanong, anong ginagawa mo sa takot na yon? Kung hahayaan mong pigilan ka ng takot, hindi ka uusad. Pero kung kikilos ka kahit natatakot, doon mo matitikman ang tunay na progreso. Hindi kailangan mawala ang takot bago ka magsimula. Ang kailangan ay lakas ng loob na magpatuloy kahit natatakot ka. Marami sa atin ang hindi gumiginhawa ang buhay dahil takot tayong magbago, takot tayong sumubok, takot tayong mabigo. Pero isipin mo to, kung hindi mo susubukan, hindi ka talaga uusad. Ang takot ay hindi dahilan para tumigil, kundi senyales na may pagkakataong lumago. Dahil madalas, ang takot ay bantay lang ng pintuan ng tagumpay. Kaya kung gusto mong guminhawa ang buhay mo, harapin mo ang mga kinatatakutan mo, isa-isa, dahan-dahan. Hindi mo kailangang maging fearless, pero kailangan mong matutong maging courageous. At kapag nagawa mo yan, kahit maliit na tagumpay, unti-unting giginhawa ang buhay mo. Number seven, pananampalataya at pagkakaroon ng malalim na pananaw. Sa lahat ng nabanggit, ito ang pinakaugat ng lahat, ang pananampalataya.
Hindi lang sa Diyos, kundi pati sa sarili mo, sa proseso ng buhay, sa panahon. Ang taong may malalim na pananampalataya ay hindi madaling sumuko. Kahit hindi pa niya nakikita ang resulta, naniniwala siyang darating din ang ginhawa basta't patuloy siyang kumikilos at nagtitiyaga. Ang pananampalataya ay nagbibigay linaw sa panahon ng dilim. Kapag wala ka ng ibang masasandalan, ito ang nagsasabi sa iyo, tiwala lang, giginhawa rin. At kapag may pananampalataya ka, marunong kang maghintay, marunong kang magdasal, marunong kang kumapit kahit walang kasiguraduhan. Ang ginhawa ay bunga ng taong hindi lang kumikilos, kundi umaasa. Kaya kung gusto mong magbago ang buhay mo, palalimin mo ang pananampalataya mo. Hindi ito relihiyon. Ito ay paninindigan, paniniwala at kapanatagan ng loob. Dahil sa dulo ng lahat ng paghihirap, ang taong may pananalig ay ang taong hindi nawawalan ng pag-asa at doon nagsisimula ang tunay na ginhawa. Kaya kung gagawin mo lang ang pitong bagay na to, hindi mo man agad-agad maramdaman ang resulta, pero may ninety-nine percent chance na giginhawa ang buhay mo. Hindi dahil magic ito, kundi dahil sinubok na ito ng panahon, disiplina, layunin, oras, kaalaman, tamang pakikisama, lakas ng loob at pananampalataya. Iyan ang pitong haligi ng ginhawang hinahanap mo. Huwag kang mawalan ng pag-asa kung mabagal ang progreso. Ang mahalaga, gumagalaw ka, kahit konti, kahit dahan-dahan. Dahil sa bawat araw na ginagawa mo ang tama, nilalapit mo ang sarili mo sa buhay na tahimik, payapa at maginhawa. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. I-share mo rin sa iba para malaman din nila. See you sa next video.